So, tutulong daw saglit yung aking hipag, susubukan niya kung kaya niya.
Papasa.
Papasa.
Papasok na kaming mag-labor.
Magle-labor na lang kami. Ito, at least hindi mahirap hanapan lang. Hindi nangangailangan ng maraming requirement sa labor, no?
Pag pumasa.
Basta marunong ka lang. Madali namang matuto. Hindi naman kailangan ng ano, pag-aral-aralan pa lang. Basta may magtuturo lang kung anong gagawin. Pwede na, no?
Pwede na.
Kaya, kaya.
Training, training ko muna.
Oo. Hindi na kailangan ng training yan. Magbibistay lang, training pa ba, guys? Di na, no?
Ayun.
Kaya, pwersa.
Uy! Lolo. Loklok.
First time!
Oh, ang biyahe. Ayaw.
Wala.
Isa pa, isa pa, one more.
One more daw, one more. Sige, one more, one more try.
Ay!
Wala talaga.
Ay!
Mahina. Mahina, please. Medyo hindi na nga pantay dyan sa ano eh.
Oo, palig. Ayun. Bilao.
Gumaspang ata.
Oo nga, bawasan
na. Ano na?
Kunting kwan lang. Hindi sinasagad, ano? Cute pala pag ganyan ang
Mga ano pa siguro, guys, mga 10 balde pa ng buhangin ang hahakutin ko. And tapos na.
Yan ba?
Wala.
Mahinang matanda. <laughs> Ne?
Hindi kaya, kaya, hindi kinaya.
Eh?
Wala.
Mahinang matanda talaga. Hindi ko kaya kahit na matanda na.
Dito ang ano, dito ang ibigay ito, sunod lang.
Ano?
Oo.
Okay, sige.
Mahapdi sa mata yung pawis. Grabe.
Magas alauna, ano na yun? 5 hours or 6.
Ando na.
Oo.
Yung aking binata, si Totoy, nandun sa labas, maraming kalarong bata, kaya hinahayaan ko lang, nakakagawa ako.
One more. Kaya mo?
Baka mamaya ikaw nang tumuktok doon.
Ay, mali. Ano ba? Ayaw!
Ah, talaga, hindi talaga matutunan.
Hindi ko kaya magtahi. Talagang hindi ako doon sa kabi. Mga ilang hakot tayo, mga 10, ano?
Oo, mga 10 pa yun. Tapos, tapusin ko kasi baka mamaya gamitin nila yung bistay ba.
Oh. Kala ko ginawa mo ito.
Ha?
Kala ko ginawa mo.
Alin?
Ginawa mo itong betchay. Bitsay.
Bigsa, hindi, hiniram niya ko. Sa gabi niya sa kabila. Baka mamaya hiniram ng gamit eh, mahirap na. Kaya kailangan pag hiniram, balik agad. Kailangan tapusin agad, balik agad.
Buti napaputi mo eh, masyado ya. Yung rocks mo, nilabhan mo.
Alin? Wala, hindi ko pa ito nalalabhan.
Parang nagtatype. Ay! Ay! Ganon ba? Ganon?
Marami pang bigas na kakainin dito.
Ganon?
Wala. Yan, yan.
Tapos,
Persa. Oh, konti pa.
kunti na lang. Hindi talaga iba na ang matanda. Humina na ang pulso.
Eh, hindi mo kasi kaanuhan eh. Kaya gano'n.
Hindi ko trabaho ito kasi.
Oo.
Pang lang ako, palengke.
Pangpalengke lang natin.
Ay, hindi na.
Ayun, konti na, konti na lang, konti na lang. Eh, konting pwersa pa.
Ay, puy!
Konting pwersa pa.
Kunti na lang, kunti na lang. Ay, balik. Nakuha ko na minsan eh. Ay, si! Babalik ah. Ay, kunti na lang.
Tama na. Ayun na.
Oh!
Makmak sa tayo luto.
Patayin mo nga.
Ulo, may niluluto siya oh.
Patayin mo. Hinila ko nga. Ayaw.
Naiwa.
Pag man pala.
Iniwanan niya niluluto. Nasusunog na.
Nilalaga ko eh. Muntik na palang masunog. Eh, hinila ko naman eh. Mas masarap yung toasted para hindi longganisa.
Ano ba yon? Ah, mapait din pagka na-toasted yun.
Oo, yung balat.
Kasi nasahin ko pa itong ano, babakbakin ko to eh.
Oo, sinsilin mo yan.
Oo, babakbakin, papalitan.
Papakan, ano.
Tapos pag natapos yan, pwede ko nang linis-linisin saglit.
Tatiles ba to?
Alin? Paano na lang Ate Loli?
Tatiles pag may finishing lang, magaspang.
Ah, oo.
Finishing magaspang.
Ah. Ano?
Oh, lahat mo.
Tatapusin pa, ano lang yan. Basta, importante eh, ano lang, hindi na katulad nung dati na nakakatakot lakaran.
Ayaw. Talaga ba, parang may sisipit sa'yo.
Oo.
Kala
Ang daming may butas kaya dyan na malalim sa gitna na yan.
mga butas ng taga yan. Kaya ganun.
Siguro. Diyan sa ano na yan, dalawa dyan.
Parang magaspang oh.
Oo nga eh.
Huwag mo nang ilakalin. Pang ano mo na lang to.
Kasi pang tiles mo ba ito? Ay, dyan.
Pang ano daw,
Finishing. Dapat ito mga ito. Babae ng ito mo.
Na.
Okay. Yan yung pipinisin mo, ano.
Ewan ko.
I-tiles mo na, yes, maganda.
Saka na.
Yung maliliit lang.
Pagka balik na lang siguro, wala nang budget eh.
Malapit na ba? July 29 ba?
27.
Ah, hindi na, ano pala yung birthday ni Sab?
Ha?
Ay, Sab. Sab ba? Birthday ni Sab.
Oo, August si Sab eh.
Ay, si Kwan pala.
Si Kurt.
Kurt pala.
Ay, Kurt. Si Kurt.
Mahina na yung
Eh, yun mga request ni Lenlen. Maano ko yung birthday ni Kurt, kaya in-adjust ko yung bakasyon. Buti nga pinayagan ako ng 45 days eh. For the first time in history. Pinayagan kami ng 45 days vacation. Which is hindi talaga kami pinapayagan ng ganun.
Oo.
Eh, awa naman ng Diyos eh.
Nakaraos.
Ginrab, pinayagan. Ginrab na nga eh. Minsan lang ba? Ay! Nandito pala ang baby namin.
Ay, oo. Paano ako makakagalaw niyan? Dami ko ng anak dun sa labas.
<laughs> Eh,
Eto si Totoy. Bakit? Ka lang.
diyan ka lang.
Ano karami na ang sangit.
Ay, ay, nakakaipapawal.
Tapos itong curve naman, hihilahin ako palabas.
Hindi.
Eh, ano na na lang ang buhay ko, kako eh. Tumawa si Si.
<laughs> Ganun talaga. Gustong gusto.
Caregiver ba ako dito?
Eh, malapit kasi ito sa bata, guys.
Eh, yan ang kan mo, Oo.
Oo.
Lapitin ng bata talaga.
Ay, kutsara daw na. Tao mo ni Tito Fidel.
Lapitin siya ng mga bata kahit na anong sinong mapaan dito, lalapit talaga ang bata sa kanya.
Oo.
Kahit anong sungit ko, ala, nandun sila sa bahay lahat.
Ay, nako.
Ganun talaga, may appeal ka sa bata. Hindi katulad namin na ayaw na sa amin.
Kaya nga sabi ko, pagka iniwanan ko ang Totoy dito, sa kanya ko iiwanan.
Oo, sa kanya.
Ang problema, hindi ko pa kaya.
Oh. Ano hindi mo kaya?
Hindi ko kayang mawala si Totoy. Mawalay ba?
Sa video ka na lang
Bakit tayo di mo
Ay!
tumingin.
kaya?
Parang mawakan ka. Ano yun?
Hindi ako makakatrabaho ng maayos doon ng hindi.
May kawag. Iniisip mo kasi.
Ito kasi, kahit ganyan si Totoy na ano, pag yan once na iniwan, nung iniiwanan ko, di ba dalawang beses ako
Oo.
Oo.
umuwi na iniwanan ko yan.
Parang sinusumpong.
Ano siya, na hindi, yung kumbaga ay nagiging matured siya na ano, ayaw niya nang may katabi kasi sinasabi ko doon sa mag-asawa, tabihan niyo sa pagtulog.
Nag-iisip. Ay. Ay. Ay.
Ayaw niya may katabi. Na ano siya, although maganda yung resulta,
Ayaw ay. Oo.
Oo.
na ano kasi natututo siyang kumbaga mamuhay ng solo.
Mamuhay. Ay.
Pero deep inside niya, nalulungkot siya na wala ako kasi hindi yan, sa totoo lang, hindi yan nakakatulog na
Oo, walang kadaldalan.
Nang wala ka.
hindi ako katabi dahil kinakalikot niya yung aking tenga, yan ang
Ay, oo,
Oh.
pampatulog noon, tsaka nang iwayakap yan.
naman.
Oo.
Eh, ang problema, pagka wala ako, Maaga siya natutulog.
Nakaina.
Siguro nalulungkot din, hindi niya lang masabi, hindi niya lang ma-express dahil wala ako.
Oo, wala siyang kausap. Oo. <clears throat>
Kaya lagi siyang nag-video call sa akin last year. Last year, lagi nag-video call.
Oo.
Oo nga, yung dalawang maglola ay mag-asawa.
Sa akin, nag-video call sa akin palagi.
Nung andito ka.
Oo.
Nung andito ka.
Oo.
Naiinip.
Kaya ano siya, kaya
Nasanay na.
marami siyang nagagawa na actually na ano, pero dahil nga sa kailangan niya ng medication, hindi ko siya actually maiwan pa.
Aro. Mm-mm. I try again.
At saka yung mga kagustuhan niya na ano, dahil sign language niya pa lang siya, hindi 100% naiintindihan nila yung pangangailangan niya. Yung gusto niya or yung ano niya, hirapan pa silang makipag-communicate. So, hindi pa talaga.
Ayaw talaga buhay.
Hindi kaya ni nanay.
Hindi pwede.
Hindi kaya magtahi. Ayun, pasuyo. Hindi ko na matutunan talaga.
Ako na!
Sige. Last na.
Last na. Naghahakot na ako.
Ano?
Pero hindi ka pumapayat sa pag-ilebong mo.
Oo nga guys, hindi ako napayat. Parang nadadagdagan pa lalo ang timbang ko.
Bilog-bilog pa rin.
Abay, yung uniform ko pagbalik dun hindi na kasya. Sadya pa namang patahiya. Di ako mapapagalitan. Ay, pagsuot ko, uka-uka dito sa harapan.
Oo.
Boy.
Uka-uka.
Mabuti na lang ang pantalon na stretchable. Ang problema, ang polo shirt, nako.
Kasi, hindi ka na didelay sa kain. Laging may support sa kain.
Sinusumpong ako ng ano, yung nangangalay ang aking mga kamay at paa sa kakakain ng kanin. Biruin mo naman eh, umaga kakain ng kanin.
Ah.
Alas 9, alas 10 may merienda. Tanghalian, kanin na naman. Alas 4, merienda. Gabi kakain naman. Diyos ko, sumuko na ako guys. Ay, napapagalitan na eh. Nagagalit na yung aking kasama at hindi raw ako kumakain. Merong gagawin ko, ako naman ang nahihirapan. Oh.
Ganun talaga. At kaya ano, nakakarayuma ng kanin, ano?
Eh, ako'y sanay nang hindi kumakain talaga ng kanin.
Mm.
Pagdating dito, dahil nga yung aking kasama eh masyadong tampururot, alay aking napapakain. Napagalitan na naman ako nung kahapon kasi ayoko, sabi ko, dahil talagang ilang gabi na akong hindi nakakatulog, naghihilot ako.
Huh?
Ah.
Ayaw naman niya, hilutin ko. Ayaw niya.
Ako nga!
Ayaw niya sa akin.
Ako sa katawan ko.
Ay, ikaw naghihilot.
O, ako, kasi nangangalay ang mga paa at kamay ko.
Ikaw na mismo gaganon-ganon.
O, ako naghihilot. Binababad ko pa sa mainit na tubig na halos mainit na nga yung paa ko. Talampakan ko. Ngangalay pa rin. Sabi ko siguro sa kanin.
Oo.
Kaya umiwas ako sa kanin.
Hindi. Sa pagtitinda mo, nakatayo ka lagi.
Yun, yun.
Bata pa ako, Tilot, ganito na ako.
Nararamdaman mo na yun.
Oo. Bata pa ako.
Madali kang mangawit.
Nasa mga 10 years old pa lang ako.
10.
Or ala pang 10 years old, ganito na nararamdaman ko.
Kasi nandun ka na sa
Parang marapunong-puno ako ng lamig ba.
Yung ano mo kasi, yung buto-buto mo, lagi ka sa ilog noon.
Hello. Tigil ka.
Oo. Alam mo, maglalaba ako sako-sakong labahin, guys.
Oo.
Nakababad ako dun sa ilog. Tapos ibabaunan lang ako ng pagkain eh. Ano, ang ulam ko is ano,
Mangga.
Halika.
hinog na mangga or hinog papaya na may asin. Oh, imagine yung buhay before, no?
Yun lang. Lado.
Halika.
Pero kahit ganon-ganon, masaya.
Oo.
Oh.
Malakas lang.
Sako-sako yung labahin ko, kala nyo. Tapos magbubukid pa ako, ha. Takot ko yung sako-sakong talong or ano dyan.
Okra, mani, palay.
Mariosep.
Ang dami mong naranasan.
Kaya kung ako isasabak nyo sa trabaho, hindi lang ako pwede, hindi lang ako basta sa ano, kahit anong trabaho.
Oo, all around.
Oh, pwede na ako, ito niya, pwede na ako mag-labor. Kung pagsasaka lang ang usapan, guys, nako.
Kaya pang mag-araro.
Huwag niyo akong subukan.
Humanga nga yung
Huwag lang akong gagapas, guys, kasi pag gapas ganon, hindi na ako makatayo. Sa totoo lang.
<laughs> Naggapas na rin tayo minsan, di ba?
Ay, naalala mo yung naggapas tayo one time sumama ako?
Oo, dito.
Hindi, doon.
Dito. Ay, doon sa...
Nung buhay pa yung tatay nila Mare, naggapas kami.
Oo, Ay, oo.
Ay, hindi ako makana, hinihilot niya ako doon sa gitna ng palayan, guys. Kasi ito, hindi talaga bumalik.
Babalik. <laughs>
Magtanim na ako, lahat-lahat, mag-araro. Marunong ako mag-araro, guys. Marunong ako magpatakbo ng kalabaw, ng baka. Ang wish ko na nga lang eh, kabayo, masakyan ko eh.
Kabayo.
Kabayo na lang hindi ko nasasakyan, sa totoo lang.
Mahirap din nga.
So, yun lang ang ano ko. Sana makasakay ako ng kabayo, no?
Pumunta ka ng kabayo. Wala, may rancho ka.
<laughs> Yun ang talagang ano ko. Hindi pa ako nakasakay doon. Pero kung sa pag-aararo lang, guys, kahit makina pa yan, kayang-kaya ko yan.
Ah.
Tapos maswerte pa ako pag ako nagtatanim kasi ang tanim mabunga, malaman.
Oo. I try again.
Maano yung kamay ko sa pagtatanim.
Hoy, one pair. Hindi ka talaga matuto.
Kahit anong trabaho, guys, kahit mabigat yan. Kayang-kaya ko yan.
Hmm? Hindi ko alam.
<laughs> Hindi kaya.
Halika na.
Hindi kaya ni nanay.
Maglaba ka na. Andun yung nakatapos ng mo.
Ako'y maghahakot na uli ng aking buhangin.
Hindi ka makakabot. Halika na. Hindi Pamit na ako. Guys!
Iwan ako ng partner ko, guys. Kaya mag-isa tayo magtatrabaho, magbistay muna tayo.
So, baka sakaling matapos ko itong bistayin na to, meron pa akong bubuhatin doon siguro mga marami-rami pa rin yun siguro mga 20 balde pa siguro. Hanggang baka matapos ko ngayong maghapon. So, later, tignan natin kung sino yung magpapatuloy ng paggawa dito. Hirap din palang magbistay. Yung pagtapon ng buhangin ba? Hindi maiwasan na may nahahalong mga bato-bato, so kailangan tanggalin. Mag-iiwan lang siguro ako ng konting buhangin na ano na hahaluin ko mamaya kasi meron pa akong maliit na naiwan doon na ano kailangan sementuhin.
Bali, may butas kasi doon na ano, hindi ko alam kung pinagbabahayan yun ng ano, ng daga or ahas. Medyo meron akong nabakbak doon na natira. So, babakbakin ko na lahat mamaya para tuloy-tuloy na at matuyo na ng diretso. And then, malinis ko na lahat dito. Tapos yung mga buhangin, ay mga bato na napagbistayan ko nito, buhangin, tinatambak ko doon sa tagiliran ng aming bahay. Kasi nga, pag umulan, nag-i-stuck yung tubig. Para walang pagbahayan ng lamok. After nito, matagal na siguro ulit bago makauwi. Mag-iipon muna tayo, guys. Kasi ang daming pinagkagastusan this year talaga. Itong pag-uwi ko na to. Hindi man lang kami nakapasyal or ano. Dahil talagang sagad tayo, no? Walang-wala na tayo. So, enough lang na panggastos namin sa araw-araw ang natira. Kinapos tayo, kinapos tayo actually sa budget.